Kasi ayaw sumunod because of the Shabu operation. Eh, kung ganun, patayin mo na lang mga taga-gobyerno, patayin mo yung pulis ko, unahan kita. Or you will pay. You will pay. Kaya hindi ako nagbibiro talagang sinabi ko na yayariin talaga kita. Ano, ay- ayaw kong ganun. Kung may problema ka, sabihin mo. If you cannot control, then I will send the army. At ituro mo lang kung sino yan. Ba, ako, kami na ang bahala. Kung meron dyan na sabi mo, tigas, uh, killer, uh, hindi ninyo kaya, uh, paligsan ko po ng bulldozer. Uh, hindi ako magsasanto-santo yung mga ganun. And, you know, your failure can mean a suspension.